Musta kaibigan, na datoy naman na yan. For today's video kaibigan ay nagbe-ventilation ako sa aking mga chicks. Kasi pagod na pagod sila katatakbo dyan sa loob. Uh, kahit kumakain sila, tatakbuhan, karaykay dang karaykay yan. So pinapa pinapahanginan ko sila. Oh grabe. Grabeng init ngayon.
Nagtutungtong kasi sila kaya sabi nila sa hangin sana kunada. So nga inikak iso ta angin eh.
Ang day three na, na pala ito, mga dominant uh, one oh two dito. Uh, pati ito, yung mga bagong hatch, piniventilate ko na rin sila kasi kawawa naman sila. So nila alam kung saan sila pupunta. Ayan. Mga maliit pa lang yan, mga day three pa lang sila. Mga ito naman medyo malalakas na. Pero ang init. Bale one hundred twenty ito, yung nasa baba. Ayan. Pati mga nandito sa may sa may brooding house, binentilate ko na rin. Kasi ang init, yung mga Americana, G S nine oh two, and ito, oh, ang gagawin ko naman, tinesting ko yung init kung talagang ang i-, mainit dito. Kaya nagluto na ako ng itlog, oh. Ano mo kumukulo to, oh. Oh, yan. Oh, medyo naluluto na siya. Sa init ng panahon. Ayan, medyo naluluto. Oh, talaga, naluluto na rin. Sa init niyan ng panahon. Ano, kahit magluto, para libre. Yan, nagluto ka lang di aldaw. O, malibre ka ti luto. Oh, kita nyo, oh. Oh, diba? Naluluto. Oh, mainit pa. Hindi ko mapaso pa yung kamay ko. Ayan. Thank you kaibigan. God bless.